Okay na, Pang.
Bilisan mo na talaga. Dito ah. Bagay pa sa'yo mga kumbado. Talikod. Kinding-kinding daw.
Ay, Dodo, oh.
Ayos. Eh, hindi lagi. Hindi. Ay, ang kagwang. Ang kagwang, oh. Oh my goodness. Napuyos tanan. Oh, napuyos tanan ni mano.
Jadi, di. Palit, palit, palit lang tayo. Tayo, tayo daw. Ano sasabihin, no? Yun lang.
Naka-play na yan eh.
Pwede naman maedit.
Yung parang lumandi ka lang, parang kita ko sa'yo, parang inihirapan mo lang ako, nagkiay-kiay ka na, parang bayot na na ganun, oh.
Ano,
Basta
Manaray kayo, Pang, manaray. May tarayan.
Manari, yung parang landi-landi mo na, nagkiay-kiay ka kay nagpalit tayo, kunwari ikaw ng babae, ako ng lalaki, ganon.
Ito.
Ako ang sinabi ko. Parang nagkikiay niya. Nagrampa-rampa yun eh.
Tama na.
Yung lalaki nga, nagrampa-rampa nga yun.
Ah, sige, sige. Take three. Oo nga lang yan.
One, go na to, Pang.
Ha? Yeah.
Go na to.
Tingin ka, agad ha, paglabas ko.
Mang, usod kayo, Mang, di kayo makita.
Na ganun talaga yun. Na ganun nga yun. Sabi ko sa'yo, malandi eh. May pilantik siya ng kamay niya. Hindi mo napanood yun?
Okay na, okay naman. Okay na.
Madam, may pagganon ka? Hindi, lakad daw, tapos may pagganon, no?
Ah, sige, dito, dito ng ano.
Lakad.
Ha?
Lakad.
Ang hirap naman.
Pang.